Kumusta ang experience mo sa pag-apply mo sa JoyRide MC Taxi?
Marami pong natutunan about po sa mga training, sa pagpapasakay po sa mga pasahero, kung paano po sila i-approach na maayos. Ayos po.
Kaka-activate mo lang ngayon, no? Kaka-apply mo lang?
Yes po, first time po.
Ayun. So, sir, ano yung masasabi mo sa skills nyo? Kinakabahan ka ba o hindi?
Sa una, kinakabahan po, pero kinaya naman po.
Ayun, so.
Basta lakas lang po ng loob.
Ayun.
Louie Garcia po.
Ayun. Sir Louie Garcia, ingat po kayo sa biyahe at good luck po. Welcome sa JoyRide. Kumusta naman yung experience mo sa pag-apply mo sa JoyRide MC Taxi?
Nung una sir, siyempre parang yung job interview ba, nakakakaba.
Oo.
Pero nung siyempre nabigyan naman ng tip ng mga trainer, so okay naman yung kinalabasan niya.
Kumusta naman yung skills, sir? Kinakabahan ka o hindi?
Kinabahan sir, siyempre nakakakaba kahit sino naman siguro tanungin dyan eh.
So,
Pero basta sundin nyo lang yung tip pagka yung mga mag-a-apply, sundin nyo lang tuturo nila kung paano yung gagawin. So para mapasa nyo yung skill test.
ano yung mga magandang ma-advise mo, sir, sa mga bagong applicant ng JoyRide MC Taxi?
Tip ko sa inyo, mga mag-a-apply pa lang, kumpletuhin nyo na unang-una yung requirements na mga kailangan para tuloy-tuloy na yung process nyo pag nag-apply kayo. Then, syempre sarili nyo, ihanda nyo rin sa skill test yun. Huwag kayo masyado kabahan, enjoy nyo lang yung ride. Yung mga requirements gaya ng ORCR, yan, syempre yung unang-una yung lisensya pala. Yan, tapos syempre yung motor nyo, i-check nyo rin muna bago kayo pumunta rito kung okay ba yung takbo ng motor nyo para wala kayong maging problema sa mga requirements. So yun dapat i-ano nyo siya, kumpletuhin nyo na para pag nandito na onboarding na or pumunta kayo sa hub, wala na kayong maging problema. Dire-diretso kumbaga.
Ayun. Ayun, sir, maraming salamat at good luck at welcome sa JoyRide MC Taxi. Ingat lagi, sir. Ah. Kumusta naman po yung experience mo sa pag-apply mo dito sa JoyRide MC Taxi?
Okay, sir. Magaling mag-assess, maayos kausap, hindi hassle pag-apply. Maganda sila lahat eh. Kasi ito lalaki.
Magaganda talaga, sir. <laughs>
Kasi yung lalaki di pwedeng maging maganda yung gwapo lang.
Ayun.
Oo. Okay naman sir, maayos sila kausap tapos magaling mag-assist sa amin.
So, Kumusta naman yung skills mo, sir? Di ka ba kinakabahan kanina?
Medyo sir, nung ano, yung nagtatakbo na yung motor ko, okay na.
Nawala na yung kaba?
Nawala na yung kaba ko. Tsaka si sir, maayos din magturo eh. Pag assist sa amin, tapos medyo, sa una, nilakad muna namin, bago kami salang.
Walk through. Salang pag-skills.
Ito lang sir, payment tapos, tapos na mag-verify.
Ano lang kulang mo, sir?
Dito na lang yung kulang sir.
For activation na, ano?
Activation na sir.
Ayun. So, sir, maraming salamat at welcome sa JoyRide MC Taxi. So, good luck sa biyahe mo at ingat ka palagi.
Maraming salamat rin po sir.
Kumusta naman yung experience nyo sa pag-apply nyo sa JoyRide MC Taxi?
Okay naman sir, talagang goods na goods. Talagang okay lang ang ano.
Ayun. Si sir.
Okay naman sir, ayos naman.
Okay lang po, sir. Panalo po.
Okay lang. Panalo. Sige, sir.
Sir, panalo. Mababait lahat ng staff.
Wow. Dahil dyan, sir, ipupultang kita pag nagkita kita tayo sa gasoline station. <laughs> Sige, sir, ano experience mo sa JoyRide?
Ayos po, sir, excited na kabado 20.
Excited na ka ba, 20? Si sir, kumusta experience mo, sir, sa pag-apply mo sa JoyRide MC Taxi?
Masyadong accommodated yung mga tao.
Ayun. So, yung skills mo, sir, hindi ka naman kinakabahan?
Kabado 50 naman.
<laughs> Kabado 50.
Ngayon lang ako mag-a-apply pero sana tuloy-tuloy at ayos para kumita kaagad.
Ayun. So, maraming salamat. Ingat kayo lagi sa biyahe. Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. So, kita-kits tayo sa daan at ingat kayo palagi sa biyahe.